Morning. O F W tips. Kailangan magtira ka para sa sarili mo. Bakit kailangan mong magtira para sa sarili mo? Alam niyo po, <clears throat> idea lang. Kung ikaw O F W ka, I'm sure makaka-relate ka sa mga sasabihin ko. <clears throat> Pwedeng, pwedeng ito okay sa'yo, pwede rin hindi okay sa'yo. Kasi iba-iba tayo ng rule sa family natin. Pero more on, <clears throat> kapag ikaw O F W ka, kagaya ko, ikaw ay breadwinner. Tama? So, <clears throat> ang mga breadwinner, gagawin yan ang lahat para sa family. And yung tips na sasabihin ko, magtira ka para sa sarili mo. Ulitin ko ah, magtira ka para sa sarili mo. <clears throat> Why? Ang dami kong kakilalang O F W. Dami kong kakilala na mga breadwinners. Pero, hindi sila nagtitira sa sarili nila. Buong buhay ng pag-a-abroad nila, binubuhos nila yung kinikita nila sa family. Lahat ng kinikita, padala sa pamilya, sahod, padala sa pamilya, sahod, padala sa pamilya, kasi ang pamilya kailangan ganito, kailangan ganyan, kailangan ganon, kailangan ganyan. Pero, <clears throat> walang mali doon. Okay? Walang mali doon kasi uh, as a breadwinner, yun ang pangarap natin eh, na makatulong sa pamilya. Pero sabi ko nga, magtira ka para sa sarili mo kasi umiidad ka, uuwi at uuwi ka ng Pilipinas, matatapos at matatapos ang kontrata mo, mapapagod at mapapagod ka, pwedeng magkasakit ka. And kapag wala kang tinitira sa sarili mo, baka makagaya ka ng mga O F W na mga nakausap ko na kapag nandito na sila sa Pilipinas, hindi sila pwedeng humingi ng tulong doon sa mga taong tinutulungan nila nung sila ay nasa abroad pa. And take note, hindi lahat ganito, pero more on ganito. Nung ikaw ay nasa abroad pa, syempre kumikita ka, magbigay ka sa family. So mabait sila sa'yo, okay sila sa'yo, close ka sa kanila. And kapag wala ka na, doon mo malalaman, doon mo makikita kung sino yung totoong tao na kasama mo. Sino yung totoong tao sa'yo. Sino yung totoong taong sasama sa'yo, dadamay sa'yo. In times na ikaw naman yung wala. Kaya sinasabi ko, magtira ka para sa sarili mo. Kasi hindi lahat ng taong tinutulungan mo ay tutulungan ka kapag ikaw naman yung humihingi ng tulong. And that's real talk. Okay? <clears throat> Hindi po lahat ng lalapitan mo ay tatanggapin ka. Ang pinaka-worst, kapag ikaw meron at lalapit sa'yo, tutulong ka, nakukonsensya ka. Kasi buti ikaw nasa abroad. Alam mo ganun, ikukonsensya ka eh. Buti ka nasa abroad ka, naka-abroad ka lang, hindi mo na kami kilala. Pinsan, paano naman dyan? Bayaran ko sa katapusan. <clears throat> Anak, paano naman dyan? Asawa, magulang, <clears throat> et cetera. Pero tandaan mo, hindi yan lahat. Na kapag nandito ka na sa Pilipinas, pag lumapit ka o nilapitan mo, ay mag-help back sila sa'yo. Kaya ulitin ko, magtira ka para sa sarili mo kasi meron kang sariling buhay. Karapatan mong ma-enjoy yung buhay mo. Karapatan mong ma-enjoy yung kinikita mo. Para, karapatan mong ma-enjoy kung ano yung mga pinaghihirapan mo. Kaya magtira ka para sa sarili mo. <clears throat> Please lang, magtira ka para sa sarili mo. Kasi hindi madali ang buhay abroad, hindi madali ang malayo sa pamilya, hindi madali ang ma-homesick, hindi madali yung <clears throat> nagtatrabaho ka kahit may sakit ka, hindi madali yung lipas gutom mo, hindi madali yung nangungulila ka sa pamilya pero still nandiyan ka sa abroad because of them, pero in time na kailangan mo sila, hindi ka nila matutulungan. Pero take note, hindi lahat ganon. Marami din na, meron din na kapag lumapit ka, tutulungan ka. Yes! Pero out of one hundred percent, halos mga two to three percent, two to five percent ang gumagawa nun. Kalimitan po, okay lang sa'yo kapag andyan ka pa abroad, okay lang sa'yo kapag nauutangan ka pa, okay lang sa'yo kapag nahihiraman ka pa, okay lang sila sa'yo kapag meron ka pa. Pero the moment wala ka na at nandito ka sa Pilipinas, pag dumating ang time na hindi mo na kaya magtrabaho, tanda mo, hindi lahat ng tinutulungan mo ay tutulungan ka pabalik. Kaya ulitin ko, magtira ka para sa sarili mo, magtira ka para sa sarili mo, at magtira ka para sa sarili mo. This is J L Lausa and good morning.